Huwag mo na antayin na lumala ang anxiety disorder mo. Kasi mas lalo kang mahirapan pag ito'y tumagal na hindi mo siya makontrol, hindi mo siya kayang labanan, hindi mo siya kayang i-handle. Ito po ay mas lalo kang mahirapan pag tumaas na masyado yung level ng anxiety mo. Kagaya po nito, marami po kasing nagtatanong sa akin na bakit hanggang ngayon hirap na hirap pa rin sila. Eh ang sabi ko naman, sa pagdadala nyo na po yan. Kasi marami po akong videos dyan na nakakatulong sa inyo. Marami po akong ginawa para i-share ko sa inyo kung ano mga ginawa ko. Tinuturo ko rin sa inyo kung ano yung mga pinakamabisang gawin agad pag sumumpong yung nervyos ninyo. Kasi ganun din po ako dati nung bago pa. Sobrang nahirapan din po ako, kaya dapat yung mga tinuturo ko, intindihin nyo po ng mabuti. Hindi yung ang gusto nyo kasi minsan pag ah, nakausap nyo ako or nakachat nyo ako, ang gusto nyo, ma-replyan din kayo kagad. Ang gusto nyo, asikasuhin ko kayo kagad. Bigyan ko kayo ng time. Hindi po kasi sa lahat ng oras, may free talaga ako na sagutin ko lahat ng mga tanong nyo. Kaya ganun. Kaya marami po ako mga